Payapa at transparent na halalan, yan ang tiniyak ng grupong Kontra Daya para sa eleksyon sa susunod na taon ayon kay Professor Danilo Arao, lead convener ng Kontra Daya. Ang 2025 election ay preparasyon para sa 2028 election. Titiyakin din na accessible sa publiko ang pagpasok ng mga boto at pangangalaga ng privacy ng voters' information. Patuloy ring isusulong ng grupo ang pagkakaroon ng batas laban sa political dynasty. Base kasi sa isang pag-aaral, nasa 80 hanggang 90% ang political dynasty sa Pilipinas. Titiyakin din na dapat kumakatawan sa mga nasa laylayan ng lipunan ang mga tumatakbong party list. Dagdag pa ng grupo, kinakailangan ding imbestigahan ang umano'y korupsyon at anomalya sa COMELEC.
So dapat may kaukulang check and balance and to make sure that the data will be accessible to the public. So again, yung usapin ng open source, yung transparency, dapat pinagpapatuloy yan.